Hello everybody, welcome to my channel. Dahil po sa dumating na pagsubok dito sa Israel at may malaking banta ang Iran sa Israel, hindi po talaga mawawala sa amin ang mangamba. At higit pa roon ay ang mga pamilya ng mga Pilipino sa Israel na nasa Pilipinas or nasaan mang mundo sila. Sa ganong pagsubok, sinusubukan ang aming pananampalataya at sinusubukan din ang pananampalataya ng aming pamilyang malalayo sa amin. Diba? Anong gagawin mo kung may banta sa Israel? Yan ay ang bayan ng Diyos. Nandiyan ang trono niya. Matatakot ka ba o manghihina? Manghihina ang iyong pananampalataya? Dahil bakit nangyayari sa Israel yon? Na bakit ginagawa yun? Iisipin nyo na may Diyos pa ba? Bakit nangyayari yun? Para sa akin, this is a sign of test of our faith. Anyway, bago ko po ipakita sa inyo ang vlog na yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy nyo masubaybayan ang kalagayan namin, mga OFW dito sa Israel. Shoutout to Miss Justin Tenorio, Mr. Orlewin, at lahat ng mga Pilipino dito sa Israel, hotel workers, caregivers, at mga citizen na nakatira dito. At sa lahat ng mga tumatangkilik ng vlog na to sa buong mundo. Mabuhay po tayong lahat. And God bless us all. Please watch this. Hello everybody! Welcome to my channel! Marahil natatanong ng iba kung kumusta na kami dito sa Israel dahil sa mga bantang ito. Alam nyo, nung mula na naplanuhan nilang gumanti dito sa Israel, siyempre hindi nawawala yung pagkabalisa sa amin. Pero higit pa riyan, iba pa rin yung sumasandal tayo sa Bible kung ano yung nakasulat. Kasi ang bansang Israel ay bansang pinili ng Diyos. Narito rin po ang kingdom ng Panginoon, kung saan matatagpuan po ay ang kaharian ng Diyos ay matatagpuan sa Jerusalem. Kaya kung sino man ang magnais na wasakan ng Israel or guluhin ang Israel ay magiging abo. Ang kaharian po ng Diyos ay nakasulat sa awit. Nabasa ko po yun ito lamang mga isang linggo lang ang nakakalipas. Hindi po talaga ako nagbabasa pero nagkaroon ako ng katanungan na bakit kailangan nilang gawin sa Israel na hindi sila natatakot? At siyempre, dun sa pangangamba ko ay nawala yun dahil sa ang nakalagay sa Bible, sa awit, ay ang sabi doon ay ang pintuan ng Diyos, ng kaharian ng Diyos ay nasa Jerusalem. Mamaya po babasahin ko sa inyo yan, ang tungkol sa kasulatan na yan. At nung panahon po nung nakaraang taon, ng October 7, ay nagkaroon ng massacre dito sa may parting kibbutz. Kumbaga ramdam na ramdam namin dito sa Beersheba ang mga bomba na parang kami yung ginera sa dami ng rocket na pinalipad sa lugar namin. Within 6 hours, walang tigil ang liparan ng rocket sa taas namin. At dahil sa kahanga-hangang Iron Dome ng Israel, ay kami ay naligtas sa unang pag-atake na yon. Kaya ang Diyos po ang nagbibigay ng talino sa mga taga-Israel na protektahan ng bansang ito. Ang Diyos din ang nagpapadala ng mga sundalo para maprotektahan ang bansang ito. Kaya yung mga sundalong namatay, sila ay mga pinadala ng Diyos. At sinisigurado kong bubuhayin sila ulit ng Panginoon. Nakasaad po yan sa Ezekiel. At sa Ezekiel din po nakalagay na magiging abo ang babangga sa Israel. Kaya yung Gaza na nanggugulo sa Israel, magiging abo po yan kahit anong gawin nating pigil. Dahil sinaktan nila ang mga tao dito sa Israel. At ang Israel ay lalawak hanggang Mediterranean Sea. Yan po ay nakasaad sa kasulatan. At walang makakabali sa kasulatang ibinigay ng Panginoon sa atin. Yun lang po ang bilang isang foreigner, yun lang po ang makapanghahawakan namin na magpapalakas sa amin para manatili sa bansang ito. At ngayon ay wala akong pasok. Kahapon, biglang dumami ang guest namin dahil sa hindi inaasahang mga pangyayaring katulad unconditional situation like this na Napilitang mag-check out ng mga guests dahil sa banta. At biglang may nagsidating ng mga guests. Kaya nahirapan din kami doon dahil siyempre hanggang ilan lang ang kaya kong check out. Isipin mo, 4 na lang na garim ang natira sa aking floor, 22 yun. At sabi ko ay titingnan ko kung kakayanin ko. Kaya ang supervisor ko nagpadala ng mag-help. Ng 2 o'clock yun, para matapos pa yung 5. At ganun din ang Panginoon na gagawin nila ng Panginoon, gagawin niya dito sa Israel. Ganun din ang gagawin niya na kung nahihirapan at sa kahuli-hulihang sandali, ang Diyos ay magpapadala ng tutulong sa Israel. Kaya hindi imposible na walang tutulong sa Israel. Dahil nandun mismo na kapag nagpabaya tayo sa bansang ito, magagalit ang Diyos. Dahil ang lugar na ito ay banal. At shoutout sa lahat ng mga subscriber ko and likers, commenters, at sa lahat po ng mga tumatangkilik dito sa aking vlog. At patuloy pa rin po tayong manalangin. At pinagdadasal ko magkaroon ng kapayapaan ng bansang ito. Hindi ko rin malubos maisip na nakarating din ako sa bansang ito. Pero I wish and I hope na makarating din yung mga nag-apply pa ng nakaraan na hindi na matuloy-tuloy dahil nga sa gulo. Kaya ang aking hiling ay magkaroon na ng kapayapaan ng bansang ito habang panahon, forever. Amen. At ang payo ko dun sa mga nag-apply, kung may oportunidad na binigay pa dyan sa DMW, mag-apply na muna kayo. Para hindi, kumbaga, hindi lang sa isa kayo nag-apply, kumbaga, mag-apply na rin kayo sa iba. Kasi marami rin po nagtrabaho dito na nag-cross country na. Pero ito yung para naging ano nila, stepping stone. Pero para sa akin, mahirap talikuran ng Israel dahil ito ay bansa ng Diyos. Diba? Maganda ang bansang ito. Yun lang, syempre, hindi naman po habang panahon tayo nagtatrabaho sa ganitong lugar, sa ganitong sitwasyon.
Marahil kaya pinadala tayo ng Diyos dito sa lugar na to para maipatotoo sa mga tao na ang Israel ay maganda. Kahit pa sabihin mong maraming banta, ay naroon pa rin ang Diyos. Kahit hindi natin nakikita, pinapakita niya sa ibang bagay na ligtas tayo kahit nandito tayo sa lugar na lumilipad, nagliliparan ng mga bomba. Di ba po? Basta manalig lang po tayo. At patuloy po tayong manalangin sa Kanya. At sigurado ako, may kasagutan yan.
Narito po, pag-usapan po natin yung tungkol sa yung pagsasabi natin ng sumaiyo nawa ang kapayapaan, Jerusalem, at papurihan natin siya. Alam niyo po kasi, yung Kingdom of God ay nasa Jerusalem. At doon sa isang verse na nabasa ko, hindi ko matagpuan, sa susunod ko na lang babasahin sa inyo yun, yung pagpunta doon sa pintuan, sinabi niya, "Peace be with you. Sumaiyo nawa ang kapayapaan, Jerusalem." Kasi yun ang kailangang pagdasal. Ito naman po ay tungkol dun sa sinasabing yung Jerusalem ay nandun ang Kingdom of God. Ito po, English po muna basahin natin kasi English ng Catholic nandito, tsaka yung sa JW, sa Jehovah's Witnesses yung Tagalog. Wala po kasi akong Tagalog na ibang dala. Ito ang nakalagay. Psalm chapter 122, verse 1 to 9. In praise of Jerusalem, I was glad when they said to me, "Let us go to the Lord's house." And now we are here, standing inside the gates of Jerusalem. Jerusalem is a city restored in beautiful order and harmony. This is where the tribes come, the tribes of Israel, to give thanks to the Lord according to His command. Here the kings of Israel sat to judge their people. Doon uupo ang king ng Israel para hatulan ang mga tao sa Jerusalem. Kaya sinasabi nga nila, kahit saan man kayo pumunta, huwag niyong kakalimutan ang Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. May those who love you prosper. May there be peace inside your walls and safety in your palaces. For the sake of my relatives and friends, I say to Jerusalem, peace be with you. For the sake of the house of the Lord our God, I pray for your prosperity.
Babasahin ko po sa inyo ang Tagalog nito para mas maunawaan po ng iba. Ito po yung Tagalog, Awit chapter 122, verse 1 to 9. Nagsaya ako nang sabihin nila sa akin, pumunta tayo sa bahay ni Jehovah. At ngayon, nakatayo kami sa loob ng mga pintuang daan mo, O Jerusalem. Ang Jerusalem ay itinayo bilang isang lungsod na pinagkaisa. Umakyat doon ang mga tribo ni Jah, gaya ng paalaala sa Israel, para magpasalamat sa pangalan ni Jehovah. Dahil ang mga trono para sa paghatol ay inilagay roon. Ang mga trono ng sambahayan ni David. Humiling kayo ng kapayapaan para sa Jerusalem. Ang mga umiibig sa iyo, o lungsod, ay magiging panatag. Manatili nawa ang kapayapaan sa loob ng mga tanggulan mo, ang kapanatagan sa loob ng iyong matitibay na tore. Alang-alang sa mga kapatid at kasamahan ko ay sasabihin ko, sumaiyo nawa ang kapayapaan. Alang-alang sa bahay ni Jehovah na ating Diyos, idadalangin ko ang ikabubuti mo. Yun po ang ibig sabihin po dun sa Psalm. Kasi may isa po kasing vlogger dito sa Israel. Doon ko lagi naririnig sa kanya na pray for the peace of Israel. Yun po ay sa TBN News, Mr. Yair Pinto. Lagi niyang sinasabi, bakit kaya? Kaya sinearch ko siya. Nakita ko yan dito sa Bible na, o diba? Kaya nung mga panahon po na natatakot ako, nagtanong ako sa Diyos noon. Tinanong ko sa kanya na, kung sakali pong magkaroon ng digmaan, Lord, halimbawa lang, di ba? Siyempre, hindi ko pa ano yung Bible eh. Saan po ang pinakaligtas na lugar dito sa Israel? May nabuksan ako. Binuksan ko lang yung Bible ko. Ang nabasa ko doon is templo. Saan pa ba ang malaking templo? Naisip ko, Jerusalem. Eh, malayo ako. Nasa Beersheba ako. O, diba? Ito yung isang word na pinanghahawakan ko na hindi dapat tayo matakot. Dahil ayon dun kay Ezekiel, isinaad dito sa Bible, Israel will be blessed. In Ezekiel chapter 28 verse 24 to 26. Okay, basahin po natin. Israel will be blessed. The Lord said, none of the surrounding nation that treated Israel with scorn will ever be like thorns and briars to hurt Israel. And they will know that I am the sovereign Lord. The sovereign Lord said, I will bring back the people of Israel from the nations where I scattered them, and all the nations will know that I am holy. The people of Israel will live in their own land, the land that I give to my servant Jacob. They will live there in safety. They will build houses and plant vineyards. I will punish all their neighbors who treated them with scorns, and Israel will be secure. Then they will know that I am the Lord their God. Basahin po natin yung Tagalog sa Ezekiel. Okay. Ito po yung Tagalog. Sa Bible po ng Jehovah's Witnesses to. At irespeto po natin ang bawat religion. Ang mga kasulatang ito ay hango din sa kasulatan ng Panginoon. Ezekiel chapter 28, verse 24 to 26. At ang sambahayan ng Israel ay hindi na mapapalibutan ng matitinik at nakasusugat na halaman ang mga humahamak sa kanila. At malalaman ng mga tao na ako ang kataas-taasang Panginoong Jehovah. Ito ang sinabi ng kataas-taasang Panginoong Jehovah. Kapag muli kong tinipon ang sambahayan ng Israel mula sa mga bayan kung saan sila nangalat, mapababanal ako dahil sa kanila sa harap ng mga bansa. At maninirahan sila sa kanilang lupain na ibinigay ko sa lingkod kong si Jacob. Maninirahan sila roon ng panatag at magtatayo ng bahay at magtatanim ng ubas. At maninirahan sila ng panatag kapag inilapat ko ang hatol sa lahat ng nakapalibot sa kanila, na humahamak sa kanila, at malalaman nila na ako ang Diyos nilang si Jehovah. Alam niyo po kasi, mula nang nagkaroon ng digmaan sa iba't ibang mundo, iba't ibang bansa, maraming nanghahamak sa mga Jewish, which is talaga silang mga taga-Israel.
Kaya, syempre kahit kami, mga hotel workers, under the testing kami. Syempre, hindi naman lahat ng tao mabait, hindi lang lahat naman tao is good. Parang tayo, nagsisimba tayo, gumagawa rin tayo ng masama. Pero, hindi natin pwedeng pangunahan ang Diyos kapag sinabi niyang mga tao niya, di ba, sa iba-ibang lugar na nakatira ang mga J, ibabalik yan ng Diyos dito sa Israel. At may isa diyang nakakakilabot, sa susunod ko pong vlog, ibabasahin ko sa inyo yan. Yung tungkol dun sa mga buto na natuyo na, walang naglibing dun. Yun ay binuhay ng Diyos. Hinipan uli ng Diyos yun, yung mga skeleton na yun sa disyerto. Mga namatay sila, napabayaan na tapos hindi na ilibing. Binuhay ng Diyos yun. Yun ang nakakakilabot. Kaya sa mga pagkakataong ito, para sa akin, yung mga terorista na gustong patayin yung mga naniniwala sa Diyos, sila ay mga hilaw pa sa pananampalataya. Kumbaga, iba yung Diyos na napagmulatan nila. Iba yung Diyos na nakagisnan nila. Kaya mapapalad pa rin tayo dahil malapit tayo sa ganong mga paniniwala. At, <sighs> diba? Minsan kasi tamad din ako magbasa. Kapag nagsisimula na ako magbasa, inaantok ako. Ganito palang oras ang maganda magbasa. Alas 3, alas 4 ng hapon. Kasi kung gabi, oras ang itutulog yun para sa akin. At yung after eating, hindi ka dapat magbasa kasi makakatulog ka na. Doon ko lang po napapatunayan sa inyo na ang Israel, kahit pa magkampi-kampi sila, hindi yan mapupuksa. Dahil ang Diyos ang kalaban nila. Yun. Sabi nga nila eh, huwag kayo muna magpunta-punta sa Jerusalem. Tama naman yun kasi, siyempre tayo, tao lang tayo. Tama naman yung paalaala na huwag pumunta-punta. Pero sa mga time na naroon kayo at nagkaroon ng gulo, huwag kayo matakot. Dahil ang Diyos ay naroon. Hindi kayo pababayaan. Kaya patuloy na magiging matibay ang Jerusalem at hindi yan maano. Binabalak pa lang nilang wasakin yan. Winawasak na sila ng Diyos. Napansin niyo ba nung nagpalipad yung Iran sa bansang ito? Ang kapalit ng lahat na yun ay ang presidente nila na aksidente. Sumabog ang helicopter.
Kaya kapag nagbabanta sila, nakakaawa din sila. Kasi, kumbaga, hilaw sila sa pananampalataya. Mamamatay na lang sila na hindi nila alam. Yun yun. Kaya nga sinabi ng Panginoon, Jesus, ipanalangin niyo ang inyong mga kaaway. Di ba? Ang hirap namang ipanalangin. Pag galit ka, di ba? Hindi pwede yun. Pero, siyempre, sa ano ng Panginoon, sa kautusan ko, susundin mo yun, pagpapalain ka pa rin niya. Kasi pinagdasal mo pa rin yung kaaway mo. Anyway, yan po yung vlog ko for today. At nawa may natutunan kayo. Always pray for peace for Jerusalem. Yun ang unang-una niyong gawin. Panalangin niyo ang kapayapaan ng Jerusalem. Dahil doon, nandun ang trono para hatulan ng masama at mabuti. Bye-bye.